Uy. Uy, ano ba 'yan? Hoy! Ano ba?
Videographer, nahanap ko kasi
Oh. Ang alin na naman?
yung ina.
Anong ina?
Ina ng tahanan. Walang ilaw tuloy oh.
Bakit may nanay ka naman, ah.
Eh di ba sabi, ang ina daw ang liwanag ng tahanan?
Oo.
Ay, ilaw pala ng tahanan. O, parehas din yun, liwanag, ilaw.
<chuckles> Oo.
Eh kaya lang, wala, videographer eh. Dilim nga oh.
Eh, di buksan mo ilaw.
Wala nga eh. No comment.
Ano ba naman 'yan, ano ba asahan mo dun?
Eh, di ba ilaw siya?
Ini naghihintay ka pa din?
Hindi naman. No comment.
Ay naku. Uy.
Busy ako.
Oh, ano ngayon?
No comment.
No comment? Ano ba naman yung
Busy ako, di naman videographer, gumagawa ako ng mga slides ko.
Oo, ano trabaho?
Nur- oo, nurse din ako, paminsan-minsan.
<laughs>
<laughs> May lecture ako eh. Ba't ka ba nandito? Ay, ba't ang dilim?
Eh, para para ibang effect naman.
Di ba? Ah, para ibang effect? Kasi akala ko, wala kasi daw di ba yung ina?
Oo. Ina.
Eh, oh, ina. Videographer, ina. Pero bago yan mga batang helmet, syempre today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga ina para sa sawsaw namin ni videographer. Ayan nga mga kabatang helmet.
Mhm.
Maugong pa rin ang issue na no comment. At ang dami kong nakita, videographer, ng mga pubmat, mga memes.
Mm. Mm.
Ang gagaling talaga ng Pinoy, no, videographer? Ang gagaling.
Mm, no comment.
Lalo na yung mga mahusay mag-drawing.
Oo.
Gaganda talaga ng pubmat. Ang gaganda ng mga cartoon. Wala akong masabi. Talagang kahit walang caption, alam mo na yung ibig sabihin.
Galing ano?
No comment.
Yun yun.
Pero ayan nga mga bata helmet. Sabi nga, di ba, ang ina, videographer, ang ina, ang ilaw ng tahanan. Eh, ba't parang ang ina ng bansang Pilipinas, wala!
Hmm. Hmm. Eh, nandiyan naman sa tabi yun, ah.
Ibig sabihin, ah, ibig sabihin, videographer, ito ah, personal ko tong opinion.
Andun sa kanila.
Ibig sabihin, hindi talaga siya totoong ina ng bansang Pilipinas.
Eh, sino?
Attorney Leni Robredo. <laughs> Diba?
<laughs>
Kasi, si Attorney Leni Robredo, videographer, ang liwanag sa dilim.
Ay, oo naman.
Diba? O,
Gusto mo halungkatin ko lahat yung ano?
nakatago pa sa mga collection ko, lahat ng mga ginamit during the campaign.
Halungkat naku hindi, ah, halungkatin ko lahat ng may drone.
Liwanag sa... Oh, na- nakatago pa rin sa akin ang mga drone.
Hi, drone.
Di ba, videographer? Para masabihan ka na ikaw ang liwanag sa dilim, ibig sabihin, may nakikita talagang pag-asa sa'yo ang mga kababayan mo at meron ka talagang K or karapatan na ipagtanggol, ipaglaban ang bansang Pilipinas. Eh kaya lang, yung nakaupo ngayon na ina, Ina mo, ina nyo.
Ina nyo.
Oh, kasi hindi naman yan ang binoto ko.
Ah, oo.
Kaya ina nyo, diba? Ina mo. Oh.
Ah, eh.
Ay, hindi mo, hindi ka pa, ay, kasama ka ba?
Ay ay hindi 'no?
<laughs> So, hindi ko ina ko.
<laughs> Ah, may magsasabi na naman yan, eh, talo naman.
Oh.
Eh, ano ngayon kung talo, eh, bakit yung pinanalo nyo, oh, may nagagawa ba?
Eh, ang tanong dyan, videographer, talo nga ba?
Oh.
Eh, sino talo ngayon?
Ayun na nga, eh.
Tayo ang talo, mga kabatang helmet.
Nandamay pa kayo.
Tayo ang talunan. Dahil tayo ang nahihirapan. Ngayon, oh, sino nahihirapan bumili ng bigas? Sino nahihirapan magtrabaho ngayon? Di ba tayo? Eh sila, mga nakaupo, pinapasweldo natin galing sa tax natin. May nabalitaan pa ako.
No.
Si B B M daw, ipapatupad or ipinatupad na yung anti-wangwang ba?
No.
Yung bawal na magwangwang. Tama ba ako?
Eh, bawal naman talaga.
Oo, yun nga. Bawal nga yun.
Bawal naman talaga, kay PNoy pa yun, ah.
Kaya nga, si PNoy ang nagpatupad talaga nun.
Oh. Oo.
Diba? Na bawal talagang wangwang. Kaya nga, diba si Attorney Leni Robredo, Bishopper, nung last day niya, dun sa office na Office of the Vice President, dun lang siya naka, ano, nakatikim nung wangwang.
Oh. Mm. Wangwang.
Parang, ano, pinapil lang. Ayaw pa nga, hiyang-hiya nga siya eh.
Hiyang-hi
Ayaw pa nga niya eh. Kaya lang, parang, ano na lang din,
Natatawa ako. <laughs>
Baka akalain niya.
Dapat sana, yung sabi ko kanina, dapat from eleventh Street Gate, papasok kami sa tenth. Isang ganun lang yun. Kaya lang lumampas kami sa tenth Street Gate kasi may mga bisita. <laughs> Nahiya kami. So, ikot na lang kami. Babalik kami sa eleventh Street. <laughs> Oh my God! Oh, nakakahiya. Oh my God, ang lakas.
Sarap lang ngiti ni Kuya Arnie.
<laughs>
Sino ba yung nandoon sa ano?
Oo, nakasakay siya.
Ay, wow! Sino ang katabi niya si Brian?
Parang.
Hindi.
Sa Estalia ba yan? Ay, hindi.
Hindi po. Parang P N P.
Pulis eh.
Baka yung kung sa kanino tayo nang hiram, ma'am.
Pulis po.
Si Kaloy nasa
Andito na. Andito na kami. Papasok na ulit kami sa eleventh Street Gate. Kahit sobrang iksi ng aming rota, sobrang embarrassing talaga yung nakawang. Oh my God, may ganyan pa.
May ganun pa.
Oh my God.
Ganda na po. Parang maganda yun.
Oh my God.
Nag-i-enjoy po yung B P S team.
Oh God. Oh my God. Oh my God, O A na.
Uy, Ards.
Tama na daw.
Enjoy, Ards.
Oh my God.
Ards. <laughs> Ang sarap ng ngiti niya eh. Buti pala nag-picture na tayo.
Oo nga.
Ano to?
Mm.
Tama na, tama.
Yung neighbors natin <laughs> naglalabas.
para ma-feel niya. Kasi last day naman na niya.
Oo.
Kahit hiyang-hiya siya na may wangwang yung <laughs> nasakyan niyang sasakyan.
Oo.
Pero ayun nga, kay PNoy pa talaga nag-umpisa yung mga bawal ang wangwang. O ayan, no, lalo nawalan ng ano.
Ay. Ba 'yan.
Pero ngayon, nabalita ko, parang ipinatupad ba yan? Medyo ka pa?
Mm.
Ni P B B M yung mga Anti-wangwang na yan.
Oo, tsaka 'di ba bawal din yung mga sasakyan ng gobyerno dadalhin mo kung saan-saan.
Ay, oo. Lalo na yung mga ambulansya sa barangay.
Oo, dadalhin mo sa Divisoria, magsasa magsho-shopping ka sa Divisoria.
Bawal na bawal yan, mga kabatang helmet.
Ay naku.
May naranasan ako. Kailangan ng pasyente ng ambulansya. Nasaan yung ambulansya ng barangay? Nandun sa Divisoria. May pinamimili.
Ayun.
May binibili. Tama ba yon? Ang sinasakay sa ambulansya, pasyente. Hindi gamit. Pero ayan nga mga kabatang helmet, comment down below nyo dyan kung ano naman masasabi nyo sa ina ng tahanan na walang liwanag at yung anti-wangwang. Pero alam nyo mga kabatang helmet, gaya nga nung in-upload ko kaninang umaga kasi biglaan ko lang naman nakita yon, yung pagpapalit nga ng mga cover photo ng mga social media platforms.
Hmm. Ano yun?
Nakakapagtaka lang kasi before hindi naman ginagawa yun.
Hmm.
Nung nag-start yung Bagong Pilipinas, nung, nung launch nila yan, doon na nagsabay-sabay ng palitan, di ba? Yung mga ahensya ng mga gobyerno.
Oh, 'di ba? Oo.
Pero ayan nga, so an- ano bang trend ngayon? Ano ba ang bagong gimmick, di ba? Anong bagong ipapauso at may paganyan? Pero syempre, may pondo pa rin yan mga batang helmet. Digital marketing is may, may funding talaga yan.
Naman. May babayaran ka pa rin diyan, may gastos pa rin.
So, ayan. Yes, i-comment down below nyo lang dyan na kung ano masasabi nyo. And stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niya, nag-helmet din ang bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Diyos ko! Pag ano na nga.
Oh, trabaho na ulit.
Oo!
Para may pambayad ng tax.
Kababayad ko lang, kababayad ko lang. Oh, April fifteen.
Oh.
Deadline yan.
Oh, magtrabaho na ulit kayo.
Ba't ikaw, hindi ka magtatrabaho?
Trabaho.
Oh. Oh, ba't nandiyan ka pa?
Bibili nga akong bigas bukas, eh.